What's up, everybody? Welcome sa ating mini vlog and for today video, grrr, masaya ako ngayon. Masaya ako ngayon dahil may share ako sa inyo na achievement na naman today. Ah. Thank you so much sa mga nag-follow sa amin. Bago ko ikwento sa inyo kung ano ang malaking nangyari. Ah, malaking pangyayari today. Oh. So guys, maraming salamat sa mga nag-follow and sa hindi pa mag-follow, mag-subscribe na kayo sa aming Y T channel. Uh, ito yon si Contractor Vlog. Okay, makikita nyo ang aming logo dyan, kung ano yung logo namin sa Facebook. Siya din yung logo namin sa aming uh, Y T channel. Okay guys, ganito yung nangyari dahil patapos na, actually tapos na pala, tapos na pala yung ating project sa pa, Paran, Paranaque. B G C pala, Paranaque. Di ba Paranaque yung B G C? Eh, hindi pala, mali. <laughs> Mali pala ako guys sa B G C. Tapos na yung first batch natin and then proceed naman tayo sa second batch. At mamaya i-, i- uh, uh, play ko dito, i-insert ko dito, i-flex natin dito yung ating um, uh, video sa ating mga sa, sa, sa second batch natin. O, bulor yarn. So ngayon guys, may share kasi ako sa inyo dahil ngayon kagabi kasi umalis sila, nagpunta sila sa B G C. So ngayon, ano yung malaking achievement natin ngayong araw? Tinulugan tayo guys. Actually, sobrang saya ko dahil hindi na ako matatakot guys na mahuhuli si Mister dahil lahat po ay registered na. Yay! Thank you so much! Sa tatlo na namin kasi guys na kabayo, register na at na-register na ulit.
Kabayo, bisag baktin gani.
So, <laughs> oh, tapos guys, uh, yung license niya ten years na. Oh my God! Masaya ako syempre. Everyday naman kasi siya guys umaalis. <laughs> Unsa ba ta? Ayan, nandito kami kasi sa kwarto guys. Ay, J J, careful ikaw! So, ayun nga guys, lagi kaming takot na baka mamaya ay mahuli kami, di ba? Pero praise the Lord! Okay na ang aming mga kabayo, ano yan? Land license ni Miss. Nagtatapos ang ating video for today. And guys, please watch this video sa ating uh, uh, part two na uh, project natin sa B G C. Kasi nga, meron, ano na yun, uh, nag-down na din siya sa, ano, okay na, proceed na, meron ng salamin. May mga glass na tayo, niluluto na natin. So, ngayon, uh, niluluto, nilagyan, yes, nilagyan siya ng, uh, kung kumbaga, kung sa pagkain ay isa siyang masarap.
Anong klaseng luto yon? Lugaw, prito o adobo?
And don't forget to like this video, mag-thumbs up na kayo, mag-comment kayo down below. And thank you so much everyone. Mag-follow kayo para may follow back kayo. Maraming salamat and God bless. This is Lisa Talino Pendolo and sa aming Y T uh, channel, Contractor Vlog. Bye-bye!
Over time, tapos na. Tapos na. Tapos, one, two, three, four.